Good morning guys, andito tayo sa pavilion para maglinis na naman po ng harapan. Tayo kasama people sa programang Tupad. Yan guys, dito na pala nga ang mga bangka ng galing Lingkod Legarda. Lingkod Legarda Leviste guys. So, papamigay na bangka.
Tayo dyan sumakay ka na. Tatay.
Yan. Papamigay daw po yan sa mga magbabangka. Yan. Yan, ang daming bangka yan guys. Yan, sana all. Swerte mabibigyan ito guys.